Magandang araw, mga idol. Ayan. So nandito po kami ngayon sa Masbate. Ayan, so ipapasyal ko kayo, mga idol, dito sa uma ng Masbate, mga idol. Ayan, so ito, mga idol, oh. Ang yayabong ng mga punong kahoy, puno ng mangga. Oh. Yan yung mga alaga sa Masbate, mga idol. Ayun oh, kambing. Oh. Yung naglalaki ang mga puno na yun, mga idol, yan ay mga puno ng mangga. Oh. Meron pang puting kambing, mga idol, ayun oh. Tatlo. Oh. Ito pala, mga idol, oh. Ang laki ng puno ng kawayan. Oh. Napakatayog, mga idol. Oh. Meron pang kalabaw, mga idol, oh. Ayun oh. Nagsuswimming siya, mga idol, sa putikan. Oh. Bali dalawa sila, mga idol, oh. Oh. Yan yung kanilang paliguan. Oh, di ba sarap-sarap sila magbabad? Ayan, so no, nagtataasan, mga idol. Naglalakihan yung mga puno. Ayan oh. Yung puno na yun, mga idol, ay mahogany. Oh. Naglalakihan at nagtataasan. Ito naman ay Gmelina. Oh. Masarap talaga yung simoy ng hangin dito, mga idol, dahil preskong presko. Napakaraming mga puno. Ayan oh. So meron ding mga bahay. Ayan. Ayan, so yung bahay na ito, mga idol, ay walang tao. Pero may pusa. Ayan oh. Ming! Oh, ang gandang pusa, mga idol, oh. Ming! Oh, di ba? Sumagot siya. Ming! Ay, dalawa sila, mga idol. You know, Ming! Oh, di ba? Maamo sila, mga idol, dahil si tatay pala yung nagpapakain sa kanila. Yung bahay na ito, mga idol, ay iniwan ng may-ari. Kumbaga ay binibisita-bisita lang ni tatay. Ayan, so merong mga manok, mga idol. Ayan. So ang sarap talaga ng buhay sa probinsya. Marami ng tanim at maraming mga alaga. Ayan. Oh.
Malakat na, halimbawa, buwas. Yan na kamo manguha.
Hinog na? Ay.
Okay, di ka pukoy. Ayun, sinilas.
Napa nagaro ini oh.
Tinukdol eh, boy.
De, datang ko.
Ang karaan ni mama na manggaan.
Allah! Pagkadaming bunga mga idol, oh. Ang baba, oh. Pakarami mga idol. Oh. Oh. Ayun mga idol, oh. Ah, sa abot kamay lang. Dit sana boy.
Di kaya.
Dami mga idol, oh. Oh. Ay tatalunin natin mga idol. Hop! Oh, di ba? Oh. Abot kamay mga idol.
Parang nako ako.
Oh, mga idol, oh. Oh. Hinog na.
Hinog na. Gapos ano hinog na? Ubalan.
Medyo maasim mga idol na manamis-namis. Kumbaga mga idol, ito ay manibalang. Sarap. Sariwang sariwa mga idol. Sarap. May bunga mga idol, oh. May bunga. Talunin natin mga idol. Ito. Uy, pambihira. Hop! So, mangain na tayo.
Ah, hugas na.
Dami.
May diri paho dida, Matalimon, kuan, matamis.
May mangga. Mangga.
Ay, yung mangga talaga.
Ah, sabi ni Rian, ano daw, avocado.
What is your
Ano ina, sampalok ina.
At yan naman mga idol, ang puno ng kamyas. Ayan, so maraming bunga oh.
Lara pa. Ate si Budang.
Buda. Ano? Surang inigiban.
Ay, taba na ako. Mahanap tayo, guys. Ayun, guys, oh. Dakol. Ayun si ako daw. Guys, tama na. Ma, may mga babuyo.
Ayan mga idol, at napakasagana talaga dito sa probinsya. May sili, ayun.
Tamis ni mga pa. Na hindi asin.
May talong, may okra.
Yung piniko ito, ilang yang namunga.
Ayan, so kasi hindi pa namumunga mga idol, oh.
Ginaho daw.
May lubas mga idol. Ayan oh, yung maasim na dahon. May avocado kaya lang wala pong bunga. Ayan, so may sampalok. Ayan. Sari-saring pananim mga idol.
Amo ng paho. Turulog.
May saging. Ayan. Siyempre meron ding punso. Ayan, tabi-tabi po. Ayan mga idol, oh. Ang daming bunga.
No? Pagka.
Oh. Walang kumakain dito ng mangga mga idol, oh. Ayan.
Pero matamis.
So, dahil nandito tayo, ay manguha na tayo at mangain.
Matamis.
Tara mga idol. Yan mga idol, oh. Yan yung
No.
masarap na mangga mga idol.
Kuha, darhong pakadto.
Yung ang lasa niya mga idol ay parang kinalabaw at paho na pinaghalo na Indian mango mga idol.
Mga idol, oh.
You know. At meron pa siyang kakaibang bunga. Ay pambihira ang bunga niya mga idol. Ang laki oh.
Buhay pambunga sa patula.
Oh. Ang laki ng bunga ng manggang ito mga idol, oh. Tatlo.
Paho ini.
Ha?
Nga paho. Nyumok.
Dili na tay?
Hindi oh.
Ito mga idol, oh. Ito yung napakasarap na Indian mango. Hindi sa paho. Ibang inasa niya.
Yan, maganda dalhin doon.
Tama na muna yan.
Maliliit lang yan, pero matamis.
Matamis. Maraming mga talagay sa
Hilaw pa ugaring.
ito. Sa cooler. Hinog na mga idol, oh.
Puno na.
Ang lasa gari ano, kinarabaw. Sarap.
Ayun mga idol, oh. Pagkadaming tanim ni tatay. Ayan, at ang gaganda pa ng sili, ang lalaki, ayan oh. Oh. Mahal yan sa merkado mga idol. May kamatis pa. Oh. Kaya lang kamatis mga idol ay mukhang patabas na yan. Pero yung sili, ang gaganda mga idol. Oh. Anong sarap talaga mga idol sa probinsya. Ayan. Oh, sagana ka na sa gulay. Sagana ka pa sa mangga. Ayan. Ano pang hanapin mo dito mga idol? Pera lang ang kulang. At ito pa mga idol, oh. Tanim ni tatay. Ang lalaki. Ang lalaki ng mariguso ang tawag sa amin to mga idol. Oh, ang lalaki. Ano ba tawag sa inyo dito mga idol? Ayan. Ang tataba mga idol. Oh. Napakaraming bunga mga idol. So, mainit mga idol kaya umuwi na tayo. Ayan naman mga idol. Ay napakalaking puno ng sampalok. Ayan oh. So marami siyang bunga kaya lang ay maitim na. Ibig sabihin mga idol ay bulok na yung mga yan kaya hindi na pwede. Ayan. So meron pang puno ng kamagong mga idol. Ayan oh. Yung malaking puno na yan ay kamagong, yung pinakamatigas na kahoy. Ayan oh. So yung kahoy na yan, yung ginagawang arnis sa kabatuta. Yan.